Pero ako, never ako nagbayad sa lalaki.
Ah, ganun?
Gagastusan ba namin yung sarili namin para magbabayad lang din kami sa lalaki? Kaya pag ganyang may mga lalaking nag-aano na, ano, binabara ko kagad, doon ka pumunta sa mga baklang parlorista. Sabi ko, gusto mong bayaran ka, doon ka sa ano.
Sa mga parlorista.
Oo, oo, kung gusto mong libre, kanan tayo dyan. Kung gusto mong libre, doon ka sa mga baklang pangi, sa mga baklang baho. Eh, yung Pinoy na nag, ano sa akin kanina, may itsura, matangkad.
<laughs> Oh, 'di ba? Para ka lang babae din, no?
Pero alam niyang trans ako.
Ah.
Oo. Hindi daw kasi pag babae raw kasi, hindi raw masyadong nasubo. Totoo ba yun, kuya?
Ay, hindi ah.
May mga babae rin talagang sumusubo ng bongga. Dinadaig ang bakla, no?
Oo, may ganon.
Kuya, hindi sa pag-aano, lahat ng nakaano sa aking lalaki ha, maniwala ka sa hindi.
Opo.
Pilipino, nakarelasyon ko, matagalan, tatlo na nakarelasyon ko eh. Pinaka uh, maikli, one year.
Oo.
Talaga sinasabi nila hindi sa pag-aano, dahil ko pa babae.
Sa performance.
Hindi sa perform, katawan, amoy, lahat. Ay, pag yung nahahawakan yung balat ko, katawan ko, sasabihin, lambot ng balat mo, no, init, ganyan. Kasi di ba ibang mga babae, hindi naman din ganun sa ano, lalo na pagkaburara. Hindi nga kami natsupa ng walang kondom eh.
Ah, ganon.
Oo, sa guest. Talagang, nako, hindi, lagyan ng kondom niya bago isubo.
<laughs>
Kaya nga kuya, minsan kala nyo, ganyan-ganyan lang yung mga ano dyan sa Burgos.
Opo.
Hindi, maaarte din. Nakikita mo rin naman sa itsura nung trans kung kaina-inarte sa hindi.
Tama.
Nakita mo yung mga kasama ko kanina, yung kasama ko nakapalda.
Yung nakamaong?
Oo, napalda, yung naka-heels, na silver, yun, sobrang arte nun.
Oo.
ten thousand maningil yun.
Oo. Yung lumapit doon sa dalawang foreigner kanina. Ah.
Oo, kasama nila ako noon.
Oo nga, kita.
Pinipresyohan nga kami noon, tagpo four, ayaw namin. Kaya nilayasan na rin namin. Saka hindi ako ganun yung mga habol ng guest. Ako lalapit.
Oo.
Inaantay kong tawagin ako bago ko lapitan. Yung iba kasi doon mga nangahabol, namimilit.
Nangaalok talaga, di ba?
O hindi, hindi ako ganun. Nang una sa lahat, kung gusto mong bayaran ka, dapat malinis ka, mabango ka, maganda ka. Ganon. Rider din ako, kuya. Naka-A D B ako.
<laughs> Ah, ganun.
Oo. May grupo ako.
Mga A D B.
Oo, tas kanan tayo ah.
Apo.
Kanan.
May sarili din pala kayong motor.
Oo. Doon lang ako yung poste, oh.
Ah, okay po.
Yan, dito lang.
Okay.
Ah, oops. <coughs> Pahawak saglit.
Oh. Iyon. Salamat po.
Salamat po. Oo.
Bye-bye. Ah, ha?
Ah, akong bahala dun. Thank you. Yun. Pumayag naman si ma'am. Basta hindi lang daw siya kita.